Magandang araw po sa lahat. Welcome po, uh, Buhay Amerika with Ate D. Magandang araw. Uh, nag-greet po tayo ng magandang araw. Nasa San Francisco tayo, Crescent City, uh, Redwood City. Iyan po ang pangalan ng lugar. Hindi ko po alam kung saan yung ano dyan, yung Crescent City ba or Redwood City ba. Uh, basta iyon po yung pangalan dyan ng lugar. Ito po yung uh, view uh, sa ating window. Yan, mga parking lot dyan. Medyo malabo lang kasi maaga pa. Ayan. So, magandang umaga. At alam niyo po, uh, nagre-ready na ako papunta sa baba mag uh, kukuha ng breakfast kasi aalis po kami. Ayan, mag-i-explore na kami. Ito po yung unang-una na lugar na i-explore namin. Nag-umpisa kami dito. Palakad-lakad kami. Um, may bayad po ang ang ano, ang pagpunta mo dito. Ang tawag dito sa ano is a mystery tree uh, sa Redwood. Yan po yung ano, yung pangalan ng lugar. Forest talaga siya. Napakaganda po. Kaya dito kami nag-umpisa sa garden, Thompson Garden. Ayan. O, ayan, maganda. Meron silang mga, siyempre, mga ano na, mga kinarb nila na mga uh, display-display. Ayan. Ayan, tingnan nyo, may mga daga-daga na ano. So, napakaganda po ng uh, start namin ngayong umaga. At uh, talaga pong mag-ano kami dito, mag-explore ngayong araw.
See Bigfoot.
<laughs> Oh yeah, he's here. Trail exit. Oh my God. <laughs> Wow. <laughs> You guys are silly. <laughs> Silly guys. So we found the Bigfoot <laughs> right here. We found the Bigfoot. <laughs> Tuwang-tuwa po ako dito kasi yung kasama ko, may bata kaming kasama. Yung kasama ng kaibigan, ay yung anak ng kaibigan ko. Ang topic po talaga ng aming mga pinag-aanuhan, syempre bata, Bigfoot. Ah, kaya may nakita kaming kamukha ni Bigfoot, kaya ayun, tawa, nakakatawa. <laughs> Grabe day, no?
Doon, this time doon.
Ha?
Are you doing live?
Wala, walang signal. O yun. Tapos ito yung mga tree na mga ang tataas ng mga, ah, kahoy. Talaga namang mapawaw ka sa ka, sa kakaganda ng mga kahoy, matataas at mm, yung panglumang-luman, ah, I mean, yung matandang kahoy na. Iyan po yung ano, nakaka-amaze talaga na makita mo. Ako talaga, kami ng kaibigan ko, napaka tuwang-tuwa po ka-, kami talaga. Kasi hindi naman na, wala pa kaming nakita ang kahoy na ganito. Ito po dito, mayroon sila yung parang ano, ah, sky tray, ay, ano, sky trail. Yung parang sa itaas ng kahoy na tulay bridge. Ayan, ah, umaakyat po kami dyan kasi ano kami, ah, maglalakad kami. O, ayan. Ayan na nga, naglalakad na kami. Napakataas po niyan. Talaga namang malulula ka kapag ano, yung kaibigan ko, hindi na siya sumama sa amin. Kaming tatlo lang. Si Janet saka yung asawa niya. Kaming tatlo lang naglakad-lakad dyan. Ayan. Nag, ano ako, nagbibidyo, binibidyohan ko. Kahit na ano, kasi talagang napakaganda. Ito po yung mga hagdanan na inakyat namin. Ayan. Nakita nyo po yung mga hagdanan, napaka ano yan, napakataas na ano, sa ibabaw siya ng kahoy, pero inakyat namin para, para maka ano kami lakad. Mayroon siyang mga kunting-kunting parang sahig-sahig din na malakaran mo na pag ano mo sa bridge. Kaya ayan, nakita nyo po ito yung bridge na nilalakaran namin papunta. Mayroon siya, napakahaba din po niyan. Napakahaba, hindi ko lang po measure kung anong, anong haba nito. Pero napakahaba po ng nilakad namin. Napakagandang experience po na talagang nagawa namin na paglakad. O, ito, natapos na kami, bumaba na kami. So, ayan, naglalakad na kami pababa. Ayan. So, ayan, ah, ito naman, dito na naman kami mag-umpisa. Ayan, di ba? Di ba nakakaano yung talaga ang kahoy? So, ganyan po kataas. Yan, yan yung mga, ah, nakita nyo po sa puno na yan. Iyan po ang aming, ah, inakyat at nilakad namin na mga, ah, tulay-tulay siya. Talagang parang akala mo yung parang net lang, pero napakatibay po. Ah, mayroon siyang yung net na parang nil, inanuhan, ah, iti, iti, idinikit sa kahoy. Yung parang ganun. So, ayan na. <clears throat> Ganyan po ang ano namin, nilakaran. So, ang parang ibang-iba ang experience.
Grabe talaga ang mga kahoy diri, dito sa lugar na to. Redwood, the mystery trees. <laughs> Grabe. Grabe talaga. So, kung, kung makapunta kayo dito, napakaganda ng forest. As in forest talaga. Napakaganda. So, kung, kung mag-try din po kayong pumunta dito, napakaganda ng lugar. Mawawala yung problema nyo lahat. Talaga, nawa-, ma-, ma-relax talaga kayo dito kasi puro nature. Ang ganda. Try nyo din po yun. Maraming salamat po. Maraming salamat kay Celine. Thank you very much, William and Celine. Ayan. Hmm. Thank, thank you, thank you very much for taking me with your adventure this month. Ayan. Oh, napakabait po nila. Mga, mga kaibigan na talagang very, very close friend. Ayan, oh, ngisi-ngisi. <laughs> Itong kahoy naman na ito, tinatawag nilang Brotherhood. Napakataas po. Ah, ito yata yung pinakamataas na kahoy sa buong forest na in, na i-explore pa namin. Pero hindi mo po makukuha ito ng isang araw lang na explore. Talaga pong ano, so sa case po namin, konti lang ang time namin. So guys, na napakaganda talaga dito. Ayan oh, grabe talaga, parang ang forest talaga niya. Parang ka-, puro kahuyan po dito talaga. Ayan, sa mga kababayan ko po. Eh, kung gusto niyo pong pumunta dito, ito po yung Crescent City sa San Francisco, the Redwood City. Ayan, Redwood City po. Ayan, napakaganda po talaga dito. Talagang nag-enjoy po ako. So, sana po, ah, nagustuhan niyo po ang video ito at huwag kalimutan po mag-subscribe, Buhay Amerika with Ate D. Iyon po yung bakasyon-bakasyon muna natin ngayon. At maraming maraming salamat po sa panonood. Mayroon pa po, ah, mayroon pa po kaming adventure today. So abangan niyo po yun kung saan na naman. Ah, kasi ito po yung una naming na-explore ngayong araw na ito. Ayan, see you there po. Dito naman, naka, naka-discover kami na mayroon pala silang gondola, yung cable car siya na dadalhin ka doon sa pinakatuktok ng bundok. Kaya nag-decide po kaming sasakay dito. Ayan, gan-, ayan po ang sasakyan namin. Yung kaibigan ko po, si Celine, para siyang medyo takot pero wala naman siyang magagawa. Kailangan namin mag-, magkasamang lahat. So, ayan, nag-, ah, kaming apat, sasakay po. Libre lang po ito, walang bayad. Itong ano, itong Uh, gondola. Gondola? Gondola yata ang tawag dun. Uh, basta cable car siya. So, ito na. Uh, nasa loob na kami. Ayan, oh. Ayan <laughs> yun si ano, Johnny. Ayan. So, ang grabe po, ang taas din. Kung titingnan nyo po sa baba, kung talagang matatakutin kayo sa ano, ma- malulula din kayo. Pero ako, medyo nasanay ng konti na kasi nakailang sakay na ako ng gondola na ganito. So, medyo okay na sa pakiramdam ko. Kaya, oh, ito. So, dito, it, ito ang, ang ano namin. Dito kami dinala sa, ito yung pinaka tuktok ng ano, bundok. Ayan. Mayroon silang parang reception area sa bundok. Napakaganda po. Overlooking. Makikita mo po ang ano, ang dagat. Ayan. Makikita nyo. Ayan ang dagat. Na very overlooking siya. Beautiful, beautiful, beautiful. Napakaganda po talaga. Kaya napakasarap ng feeling. Maganda din po yung hangin dyan. Marirelax ka talaga. Yun. Itong bakasyon namin, alam nyo po, talaga pong parang nawala, nawala talaga yung stress, yung ano. Kasi sa simoy ng hangin pa lang, parang solved ka na. <laughs> Nawa, nawala na yung ano mo, nawala na yung problema mo. So, ito po, yung parang ano dito, sabi ko nga kay Celine, baka mayroong mga kasalang nangyayari dito. Pero siguro, kung mayroon man, kailangan siguro yung pare na ano, o yung sino mang nagkakasal, pwede dyan, uh, dadalhin din ng cable car. Pero napakaganda po ng lugar. Mayroon silang lamesa, tape, uh, ano, uh, mga upuan. Ayan, ganyan po. So, napakaganda po talaga. Iyan ang ano, na experience namin sa trip na ito. Ayan. So, uh, natatakot kaming bumaba ng balik, balik sa cable car or gondola. Ayan. So guys, malapit na kaming matapos kasi natakot kami pa pababa ng cable car. Kaya nag-ano kami, nag bumaba kami sa trail na lang, naglakad. Pero mataas po, napakatarik ng daan. Pero kinaya din namin, malapit na kami sa baba. Ayan, malapit na kami. So, naglakad kami guys. Oh my God. Wow. But we we're on halfway.
Halfway to the end of the hike. From the top to the bottom. Oh, it's kinda a good experience to us. My goodness.
Oh,
Grabe guys, napagod. Oh, mm. Be careful, Dudong.
I know, the game's over, okay?
Grabe guys, napagod ako.
The game's over.
Pero grabe kasi ang taas ng inano namin. Pababa. Ay, padulas-dulas pa ako.
Exit gift shop. Oh, there we are.
Pero napakaganda po ng feeling.
The gift shop, wait, wait, where's Mom and Dad? Ah, there you are, Mom. Okay, let's go.
Ayan, napakaganda.
Let's go.
Worth. <laughs> Mayroon kaming mga, mayroon kaming entertainer.
Let's go.
And the name is Johnny the, the Littlefoot. He's right here. Say hi, Dudong. That's the entertainer. <laughs> Ayan pong nag-i-entertain sa amin habang kami naglalakad. <laughs> So, ayan, natapos na din ang aming, ano, nakarating kami sa finishing, kumbaga, finishing line, kumbaga. Ito na. Maraming maraming salamat po sa panonood. At sana po nagustuhan niyo po ang, ang video na ito at uh, huwag kalimutan po mag-subscribe, mag-like, comment down below, at um, mag-share po sa aking, ang aking video to your friends and family. Ayan po. Napakaganda po. Talagang mag-ingat po tayong lahat at magkita-kita po tayo sa susunod ko pang mga episode sa aking, sa aming sampung araw na bakasyon. Maraming salamat po. Ingat po tayong lahat. Bye-bye. God bless po.